Sa nakaraang episode, pinag-usapan natin ang mga dream signs, ang mga kakaibang senyales na nagsasabing hindi totoo ang mundo na iyong ginagalawan. Pero paano mo sila mahuhuli? Paano mo sila maililista? Para sa oras ng panaginip, handa ka nang magising. Ngayong gabi, tuturuan kita ng paraan ng mga manlalakbay ng panaginip. Ang sikreto, cataloging your dream signs. Step one. Keep a dream journal. Una sa lahat, kailangan mong magkaroon ng dream journal. Isang notebook na eksklusibo lang para sa iyong mga panaginip. Tuwing gigising ka kahit madaling araw, isulat mo agad ang lahat ng detalye na naalala mo. Hindi mahalaga kung magulo o hindi kumpleto, dahil kapag nakapagsulat ka na ng hindi bababa sa dose-dose ng panaginip, doon ka makakausad sa susunod na hakbang. Step two. Catalog your dream signs. Habang patuloy kang nagsusulat, simulan mong tukuyin at i-underline ang mga dream signs, mga bagay na kakaiba, imposibleng mangyari o wala sa lugar. Halimbawa, isang ilog na biglang nagiging kalsada, isang kaibigan mong matagal ng patay nakangiti sa harap mo, o isang pintuan na kapag binuksan mo, humahantong sa kalawakan. Step three. Classify each dream sign. Kapag nailista mo na, i-classify ang bawat isa. Inner awareness, action, form, context. Kung napanaginipan mong lumilipad ka, yan ay action. Kung ang isang tao ay may ulo ng hayop, yan ay form. Kung nagising ka sa isang concert na kasama ang taong hindi mo pa nakikilala, yan ay context. At kung may damdaming hindi maipaliwanag, parang may kumakapit o may takot na bigla na lang sumulpot, yan naman ay inner awareness. Step four. Pick your target category. Kapag natapos ka na, bilangin kung anong kategorya ang pinakamarami sa iyong mga panaginip. Doon ka magfo-focus. Kung action ang madalas, yon ang target mo. Kung form ang laging lumilitaw, yon naman ang dapat mong bantayan. Kung sakaling tabla, pumili ng kategoryang pinakaakit sa'yo, dahil yon ang susi sa susunod na hakbang. Step five. Practice while awake. At ito ang pinakapuso ng pagsasanay, ang paghahanap ng dream signs kahit gising ka. Kung action ang target mo, obserbahan ang kilos ng mga tao at bagay. Halimbawa, paano gumagalaw ang aso? Ano ang natural na itsura ng isang ilaw o ng isang makina? Sanayin ang mata mo sa normal para sa oras ng panaginip, madali mong mapapansin ang kakaiba. Ito ang paraan para mahasa ang iyong isip na magising ka sa gitna ng panaginip. Ngayon, alam mo na ang sikreto ng mga panaginip na may mapa, ang dream journal at ang iyong mga naitali. Yan ang magiging gabay mo sa mga susunod na gabi. At tandaan mo, kapag dumating ang sandali na magtatanong ka ng, "Teka, posible ba to?" May sagot na darating mula sa loob ng iyong isip na magsasabing, "Oo, gising ka na."